Bus.
Huwag naman sa pasok na yung kwan natin dyan, di na kakayanin yan. Yung bumper.
Ay, paki-scan mo na sa daddy mo yan.
Ano, dito sa SM na ito, SM
Eh, nag-declare ng no working si... Ay, kuya, dito na lang ako. Meralco na pala to.
Oo, sige. Oo, sige.
Si boss eh, paano yan? Kailangan
Ayan, sige, ma'am. Nasa bus tayo. Ito, tingnan nyo. Ayan,
Ah, sige, ma'am, sige, ma'am. Kilos tayo, ma'am, kilos.
Ayan, bumababa, oh.
Sige, ma'am, huwag ka matakot kasi pumara ka, ma'am. Sige, ma'am. At ano tayo? Sige, ma'am, sige. Eh, ma'am, oh, wag ka lang magtatama, <laughs> anod ka. Ayos na, ma'am.
Ayos na, ma'am.
Mahirap pa siya sa ano.
Takot ah. Parang hindi probinsyana.
Grabe.
Yan ang mahirap kapag ano, mayroong, di ba, bumubulwak yan, tapos doon ipalusong. Kapag napaka mo, tatangayin ka sa ilalim. Pwede, oh, maganda pa yung binubuga kang ganon. Eh yung unuran ditan, unuran.
Pati yung Shell, oh. Dito sa Bacoor.
Lagyan na rin, ah. Unuran ditan.
Lubog na sa baha.
Ah, patan.
Ayan, may sumasakay pa.
Diyan Bacoor ya, Bacoor ya.
Ayan, oh, Marami naglalakad.
May kadu, yan na Bacoor.
Ayan, oh, yung motor na yan, oh. Kawawa naman yung motor na yan.
Timirik lamang yung
Tumirik na. Ito, mga motor, tumitirik na, oh.
Timirik lamang yung motor ay.
Tama, oh.
Ah, wala.
Parang wala na sa dagat talaga.
Wala lang.
Tirik na yung isa.
Ano ka konti? Dumikit ka sa sama konti. Ay, putang ina, one yung clutch ko, ah.
Para na lang po.
Para? Sige.
Wala pala kundi mo.
Sige, tuloy lang.
Isa na pala kundi mo. Kundi mo.
Eh, pasok ka na na.
Ay, pasok po.
Oo, bakit ka dyan?
Nabasa.
Grabe talaga lalim,
Ah, bumalon pa siya, oh. Bumalon, oh, nabalon ang puta. Ayun, oh, tumaob siya, oh.
Sino?
Ayun, oh, truck, oh. Ano yan? Sablay sila eh.
Sos, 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 sos.
Pumasok naman tong air na to. Pag pumasok, huwag muna pinasok.
Pumasok pa itong kotse.
Dapat di ka pumasok muna eh.
Sigurado yan.
Hinintay mo muna ako ron sa dulo eh.
Tirik to.
Dapat ayun, di ako makapagkambyo. Wala na oh. Dapat di ka ba muna pumasok eh. Ano ka, atat na atat ka eh.
Malakas ang loob nitong kotse na to. Mamaya doon titirik to sa may ano, kalagitnaan.
Pumasok na agad tong buwisit na air dyan eh.
Aray ko.
Magpatuyo tayo ng clutch.
Huwag naman sana tayo tumirik. Lahat tayo nito maglalakad.
Wala, napasukan eh. Gawa ng air dyan eh.
Oh, ligtas na po tayo sa
Ligtas na tayo sa baha.
Unang